Yan. Video na naman, mga kakuyang. O, ito yung nakuha kong dahon ng malunggay. O, yan o, ang dami. Tapos ito, culitis. O, tapos may pinamigay itong papaya, Kuya Kaloy. Yan, shout out kay Kuya Kaloy dito sa Micronesia. Oh. Op. Eh, mais. Oo. Init. Oh. Shout out kay Ate Susan Ong. Ayan. Oh, ang init. Buti may dala akong payong. Oh. Shout out sa Chenchen Caves, Kaohsiung, Taiwan. Ingat kayo lagi. God bless.